Yes, good evening. Yan, nabalitaan nyo na ba ang bagong E C U natin na aracer Mini X Lite? Yan, ito. So, so itong Aerox na to is bagong build lang natin, kaka-under lang ngayon, pero hindi tayo magpo-focus dyan. Magpo-focus tayo dito sa bagong E C U. So, nakakapit na yung E C U dyan. Buksan lang natin yung app, papakita natin yung mga futuristic and unfuturistic and open and closings. Ayan. Successionings. Yan. Punta tayo sa kanyang mga futures. Kaya makikita nyo rito, sa aracer Mini X, nakabukas to. Nakabukas yan. Ito, nakalock talaga yan sa R C Mini X yan. Injection angle, nakalock yan. Ito, nakabukas. Temperature compensation. Yung crank compensation, nakabukas sa R C Mini X yan. Tar- target A F R para sa auto-tuning nyo, nakabukas din yan. Then etong deceleration fuel cut, eto nakalock. So bali makaka-experience kayo rito ng after fire pagka nagsusoli kayo ng silinyador kung naka-on to. Pero tingin ko naka-on to. Then next natin sa spark angle. Spark angle nakabukas din, pero sa R C Mini X nakalock din yan. Engine. Then ito, importante itong idle R P M na to kasi nakokontrol natin yung idle dyan. Ngayon, pagka yung idle ng build nyo is nagloloko, hindi nyo makokontrol sa I S C. So, ang option nyo lang is mag-manual I S C kayo, then kokontrolin nyo sa A F R dito. Kailangan may A F two or A F one kayo, no? Balik tayo sa engine. Pero nakabukas yung idle adjust niya. Kung ano yung nakaset dito, ito yung susundin niya. R P M limit nakabukas. B B A, hindi nyo mai-adjust kung kailan mag-activate. Pero no problem naman kasi non-B B A yung head nito. Auto-tune nakabukas. Magdidip-, magdidepende yan sa factory settings ng E C U. Pwede pa rin kayo mag-auto-tune, pero after nyo mag-auto-tune, i-adjust nyo na lang dito. Yan, pwede nyo i-adjust yan dyan. Then vehicle, hindi kayo makakapag, ano, makakapandaya ng speed nyo. Nakita ko yung ano, basta yun na yun. Tulin. <laughs> Then pan, ito hindi naman nyo kailangan to. Si sniper kailangan to. Launch control sa mga underbone. Sa underbone yan. T P S learn, yan, pagka mag-ano kayo, mag, maglo-learn kayo ng T P S, yan, nakabukas.
M G U e-boost, hindi ko pa alam kung para saan to talaga eh, kung ano, ano na ito. Kasi ano lang to eh, yung hindi tulad ng isang E C U na M G U talaga. Accessories, yan, hindi naman masyadong kailangan yan kasi sa ano to, sa underbone to. Sa mga quick shifter, quick shifter. Alright ba?
Alright.
Oh, alright daw. Yan, so yun lang pinagkaiba. Marami lang talaga nakalock. So yun, hanggang dito lang ating video. Ayan. Sana'y naintindihan nyo ang ating video about sa ating bagong R C Mini X Lite. Ayan. Ayan. Scan the Q R code. Ayan, Q R code. Ayan. <laughs> Moto X Racing. Alright. Ayan, tinatapos na niya to. Uh, two hundred twenty c c J B T package. Alright, so hanggang dito lang ating video and goodbye.